Tangan ninyo! Ano? Dali nyo sa malayo. Dali mo. Hingin na yan. Hoy! Gago ah! Akin na mo! You're hitting the girl! You're not... Panginan tong ayok na to? Ano? Hilahin mo yan! Ano? Patayin ka niyan. Kamo. ko na sa Daling niya sa presinto. Ayaw nga ng polis din eh. Oh. Oo. Inuro yung mutis. Tapos, uh. naman uli. Oh. Di, oh. di, yung motis, tapos, 한국 사람이세요? 한국 사람. 박사님, 하메, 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 Korea, Korea, Korea. Korea, <laughs> oh. Korea. Korea, Korea. Korea, Korea. Korea, guy, Korea, eating Korea, Korea. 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 Korea, Boleh silap tak ni boy? Oh. Kan semua macam.